Hello mga kaistorya, sa ating video ngayon ay ipapakita ko itong sinasabi nila na nakuha sa pinakamalalim na parte sa dagat, no? So napakalaki ng dagat. Sa tingin ko o sa tingin nyo, sa tingin ko naman eh para siyang totoong tingnan. Pero dahil nga nauso na ngayon yung tinatawag nila na artificial intelligence, kung saan maaari silang gumawa ng mga nakakahindig at katakot-takot na kababalaghan sa internet, no? Kung saan parang mapapahanga ka talaga kung tunay ba o hindi yung mga pinapakita nila na mga klase-klase ng anggulo, kakaibang, mga kakaiba ba sa tingin natin parang totoo pero hindi pala. So ayun, sa, sa inyo pong pananaw, ano po kaya ang mga ito? Totoo kaya ito or isa lamang sa mga edited na mga video?